May mga pulis!
Tumawag ka ng pulis.
Wala.
Hindi ka talaga marunong tumupad sa usapan, Leon.
Wala ka ng ligtas. Ibalik mo na sa akin yung anak ko. Nasaan si Tori? Putukan mo! Isa mo!
Ayos lang ako, Ma. Huwag kang mag-alala.
Anak, paano ako hindi mag-aalala? Mag-isa ka dyan. Hindi bali sana kung kasama mo si Leon o si Jordan.
Cristy, bumalik ka na lang dito. Hintayin mo na lang yung may makakasama ka.
Hindi ko na kayang maghintay. Kailangan ko nang mahanap si Tori kasi bawat segundo, bawat minuto na hindi ko siya nakakasama, iniisip ko mamaya mas malagay siya sa peligro. Kailangan makasigurado ako na nakakakain siya, nakakatulog siya, naligtas siya, ma. Hindi siya sinasaktan ng mga yun.
Anak, huwag ka mag-isip ng ganyan.
Paano? Paano, ma? Kilala ko yung mga taong yon. Kilala ko na hindi yung magdadalawang isip na saktan yung anak ko. Gaya ng ginawa nila sa akin noon.
Tay, saktan ka ba?
Ayos lang ako, hindi ako nasaktan.
Hindi pa rin namin titigilan ang paghanap sa kanila. Kapag nasundan namin, sir, sigurado makikita rin natin ang anak mo.
Salamat. Uuwi na kami sa bahay na kami maghahantay ng balita. Sir, pakihanap yung anak ko.
Yes, sir. Paano yan? Tara.
Bakit ka tumawag ng pulis? Tingnan mo yung nangyari.
Iniisip ko lang ang anak ko.
Eh di lalo na't hindi nakuha si Tori. Sabi ko sa'yo, mag-intay ka. Kaya ko naman pasukuin si Alakdan at ibalik sa atin si Tori.
Sigurado ka bang gagawin niya yun? Eh paano kung iutos lang niya na saktan yung anak ko?
Alam mo dyan sa ginawa mo, lalo niya sasaktan yung anak mo.
Oo na ho. Kailangan malaman ni Nanay Cristy yung nangyayari. Ay. Ay.
Ligtas ba kayo?
Ayos kami ni Billy, saka si Jordan. Pero hindi namin nakuha si Tori. Nakatakas si Alakdan. Dahil may dumating na mga pulis.
Ano? Teka, teka, paano nila nalaman?
Tumawag kasi si Jordan bago kami pumunta dito.
Ano ba yan? Teka.
Tigas ang ulo eh. Ilang beses ko na pinaliwanag sa kanya, di ba?
Oo na. Oo na, kasalanan ko. Pero iniisip ko lang kasi na baka yun yung tamang gawin. Na mas ligtas kaming lahat pag may pulis dito.
Teka, ibig sabihin nito, galit si Alakdan dahil sa nangyari. Kailangan na natin mahanap si Tori. Mamaya gantihan nila yung bata tulad ng ginawa nila sa akin noon.
Hinahanap ng mga pulis ngayon yung anak natin. Pinuntahan nila, hinahanap pa rin nila ngayon.
O sige, sige, sige. Dapat meron na tayong gawin. Hindi pwedeng wala. Ha? Dapat mahanap na natin si Tori.
Atat na atat ka naman, o eto.
Mommy, Daddy, please help me.
Atat na atat ka naman, o eto.